Magandang araw mga kaluto. Ngayong araw magluluto po tayo ng sawsawan na kamatis. Sasamahan natin ng pritong galunggong at maglalaga tayo ng mulberry tops, kamote tops, okra, talong. Samahan nyo na ako mga kaluto! Inuna ko na nga itong galunggong na prituhin mga kaluto. Bali apat po yan, hugas na po yan at malinis na mga kaluto. At habang nagpriprito tayo ng galunggong ay hugasan na rin natin itong mga gulay natin mga kaluto. At happy birthday pala kay Ate Nora Agustin ng Paniqui Tarlac. Happy birthday sa iyo mga kaluto. At habang hinuhugasan natin yung talbos ng kamote at yung mulberry tops mga kaluto ay magpapasalamat na ako ng advance sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan, tapos na po nating slicein yung ating sibuyas. Isunod na natin dyan yung dalawang talong na slicein din mga kaluto at ilagay na natin sa mainit na tubig ating okra at talong mga kaluto at hintayin lang natin kumulo ito. So yan mga kaluto, binabaliktad ko na rin po yung ating pritong galunggong mga kaluto. At himay-himay na rin po natin itong ating talbos ng kamote. So yan mga kaluto, luto na yung ating pritong galunggong at hinango ko na. At luto na rin itong ating talong at okra mga kaluto. At isunod na rin po natin dyan yung talbos ng mulberry tops. At pagkatapos po ng mulberry tops mga kaluto ay isunod natin dyan yung ating talbos din ng kamote mga kaluto. So yan nga mga kaluto, linagay ko na po yung ating talbos ng kamote. At pagka napakuluan na po ito ng saglit lamang na minuto ay hanguin na rin po natin mga kaluto. At ito nga, hinahango ko na. At ito na, magluluto na tayo ng ating sawsawan na kamatis mga kaluto. Naglagay lang ako ng sibuyas, pamintang powder at yung ating onting asin. Paglagay po natin ng ating asin mga kaluto ay takpan na natin at lutuin natin to sa low fire mga kaluto. At makikita nyo to mga kaluto, itong ating kamatis ay kusa na lang itong lalambot mga kaluto. Kapag ka medyo malambot na po at nagkaroon na po ng smoky flavor, maglalagay na po tayo ng patis. At maya-maya lang mga kaluto ay maglalagay lang din po tayo ng onting sabaw para hindi naman siya gaanong masunog mga kaluto. At ating takpan at hintayin kumulo mga kaluto. So yan na nga mga kaluto, kumukulo na siya. Malambot na po yung ating kamatis. Pwede na po natin itong hanguin mga kaluto.
Iyan mga kaluto, luto na yung ating sawsawang kamatis. Pwede na po tayong kumain at bago tayo kumain, mag-pray muna tayo mga kaluto.
Let's pray. Lord, maraming maraming salamat Panginoon sa pagkain ito. Linisin mo siya maging kalakasan ko. Salamat din Ama sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. At yung pag-iingat mo sa aming kalusugan, Lord God, maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen.
Pantayon, kakabsat! Si datay ti talbos ti mulberry, talbos ti kamote, galunggong, tarong, ken okra. May kayon, kaduan dakon. Sa tayo ito pumisit datoy kwa. Lutok nga kamatis. Inikak ti asin na, patis, ken paminta. Isu ti pinakasos tayo. Isu ti pagsawsawan tayo. Di masan eh. Smoky flavor. May kayon. Tatay, habang lutok datoy, habang linuluto kanina ang bango. Ang sarap ng amoy. So, samahan nyo na ako. Makantayon. Kastoy ni, ti pamayan tayo, sawsaw. Gimas. Talbos ng mulberry. Para sa hindi nakakaalam, kinakain ko po ito. Sa kumagat ko sili. Maya. Mayat nga pagsawsawan ti kamatis. Maminsan, aramidin nyo datoy. Hala nga bugoong, soy, asin, ti pagsawsawan. Mabalin nyo luto datoy. Sa mga hindi nakakaalam, pwedeng kainin to. Hinahalo ko rin to sa munggo. Itong mulberry, yung talbos. Mayat sika.
Dala makauray.
Maglalambing po ang inyong kaluto. Pa-like, comment, share, and pa-follow na lang po mga kaluto. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive.